Yan o, ayos oh. Oh, hirantayan mga idol, kininong. <laughs> Halos bumigay na, nagiba na, pero nakakatakot sumilong dyan. So ayun mga idol, ligo muna tayo mga idol kasi sinisipon ako eh. Kailangan tayo magbabad. Yo, what's up mga idol? For today's video ay papunta pala tayo ngayon sa Sabang Beach mga idol. Siyempre nandito na naman tayo mga idol oh. Ito mga idol oh. Dito tayo maliligo banda mga idol, dito sa may building na ano, na giba. Ipapakita ko sa inyo mga idol ng malapitan kasi itong building na to medyo matagal na. Tapos sa tagal ng panahon halos inabot na rin ng alon, kaya ganyan, ganyan na ang nangyari. Nung tinamaan pa ng malalakas na bagyo kasi malalakas din yung alon, kaya ganyan ang nangyari mga idol oh. Gumuho na, yun oh. Grabe mga idol, sayang na sayang tong building na to. Tingnan nyo naman oh. Dalawang palapag pa naman tapos nagiba lang ng ganyan-ganyan lang. Grabe. Magkano kaya ang gastos niya no, yun oh. So ikot-ikot muna tayo mga idol bago tayo maligo, yun oh. Iikot ko muna kayo dito mga idol sa lugar na to mga idol oh. Ito pala mga idol ang Sabang, Barangay Sabang, San Jose Camarines Sur. So maganda dito mga idol maligo kasi hindi gaanong malakas ang alon, hindi, mala hindi malalaki. Yun mga idol oh. Grabe mga idol, talagang ano idol oh. Bali talaga yung mga poste niya. Kaya nakakatakot mag ano diyan eh, magtambay-tambay na sumilong niyan kasi kung biglang gumuho yan, yari. Meron nagji-jet ski doon mga idol oh. Napakaganda mag jet ski mga idol kung alam nyo lang. May nagji-jet ski oh. So ito na mga idol, ligo muna tayo. Tanggal muna tayo ng mga accessories natin. Kasi matagal na rin ako hindi nakaligo sa dagat. Kailangan ko maligo kasi sinisipon ako mga idol para matanggal. Gamot daw kasi ang tubig ng dagat. At siyempre, pag naligo ka talaga dyan, alam mo na, singa ka lang ng singa, kaya matatanggal talaga yung mga sipon-sipon mo na yan. So tara mga idol, ligo muna tayo.
So ayan guys, oh, daming naliligo ngayon. Linggo kasi ngayon eh, yan oh. Woo! Grabe mga idol oh. Meron pa naglalambat oh, yan oh. Paikot yan. Doon oh. Mamaya maraming isda. Yun, may nagji-jet ski. Sarap mag sa, sarap sumakay sa jet ski. Ito mga idol yung sa kabilang side, yung mga naglalambat. Yun oh, magkarami din sila oh. Yan mga idol oh. Sayang ng building na yan oh. Halos bumigay na, nagiba na. Pero nakakatakot sumilong dyan pag ganyan oh. Hmm. Yun oh. Pinadapa na ng alon. Pag ang kalikasan talaga gumante. Tignan mo naman oh. Oh. Yan oh. Dapang-dapa. Pero ayaw kong dumaan dyan kasi baka bumagsak. Dilikids. No? Sa'yo mga idol. Doon kanina kunti lang huli doon oh. Pero dito iwan ko lang. Yan oh. Bisa ba yung lingon tao? Yan oh. Ay. Pero mas grabe dyan. Yun oh. Grado kilo ka.
Uy, dumas man yan, dumas na, oh, oh, mana?
<laughs> Tingnan natin. Yan mga idol oh. Jet ski. Iwan ko lang kung didiretso yan dito. Yan oh. Yan, oh. Yan mga idol oh, jet ski oh. Hiramin natin yung ano, yung jet ski ni Ninong, no? Para mai-parking din natin dito. <laughs> Yan oh, ayos oh. Oh. Ayos.
So ayun mga idol, tuloy tayo sa ano, paggala-gala. Ate.